Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWBS, Radyo Totoo, CMN Legazpi.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din sa iyo, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Bago ang State of the Nation Address ng Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes, July 22, ang mga national government agencies sa Bicol ay may pauna ng ulat tungkol sa mga nagawa, ginagawa at gagawin pang mga proyekto at programa ng ahensya sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ito'y kanilang inihahayag sa inorganisang kapihan para sa matatag na Pilipinas ng Philippine Information Agency o PIA Bicol bilang paghahanda sa nakatakdang SONA ng Pangulo kasabay sa pagbukas ng ikatlong session ng 19th Congress. Ang DENR Bicol Regional Office sa pamamagitan ni Regional Executive Director Francisco Milla Jr. CESO 3 ipinaabot sa mamamayan ang kanilang mga naipatupad na proyekto sa kasalukuyang administrasyon. Sinabi niya na ang DENR Bicol ay patuloy na ipapatupad ang mga programa at proyekto na masiguro ng pangangalaga at magpoprotekta ng kalikasan. Inamin din ni Red Milla na pinatawag sila ng DENR Secretary sa Central Office noong nakaraang linggo kung saan sila sinabihan na maghanda para sa SONA ng Pangulo. Ayon kay Milla, itong ginagawang kapihan para sa matatag na Pilipinas ng PIA 5 ay isa sa mga aksyon upang maipaabot sa mamamayan ang mga magagandang nagawa at mga gagawin pa ng Administrasyong Marcos. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po sa himpilan ng DWBS, Radyo Totoo CMN Legazpi City sa Albay.